Hi mga loves, I'm back. Another day, another vlog. Samahan nyo naman po ako magluto ng pansit lomi for today. Ayan po ang aking mga ingredients. Meron po tayo dyang fresh Mickey noodles, pechay Baguio, chicken ball, egg, at ang ating mga carrots, sibuyas, bawang, and ang ating pangpalapot na cornstarch. Lahat po pala yan mga loves is hiniwa-hiwa ko na po at nahugasan para less na din po sa video. Inumpisahan ko na din po pala dito igisa ang ating chicken ball. At antayin ko lang din po siyang magkulay brown. At kapag nagkulay brown na po siya dyan mga loves, is pwede na po natin siyang iset aside para sa next na igigisa. Ang hirap pala niyang kunin mga loves kapag konti lang yung mantika na nilagay mo. Parang siya, mahirap siyang patinuin. Ano daw? Nilagay ko na po pala dito sa isang tasa ang ating chicken ball. And then, sinunod ko naman pong lutuin or igisa yung chicken. Chicken na napakasakit ng mga talsik. Parang siya, sakit ng ginawa niya. Charot!
Ay te, tantanan mo ako ng kakaganyan mo. Magluto ka dyan, intindihin mo yung niluluto mo.
So, eto na nga po. Nag-golden brown na ang ating chicken. At isusunod ko na din pong igisa yung sibuyas na nagpaiyak din sa akin. Ginisa-gisa ko ng maigi po dyan mga loves ang ating sibuyas. At isusunod ko na po dito ang ating garlic. Ang isa sa nagpapasarap ng ating mga niluluto. At ayan, inilagay ko nga po ulit ang ating chicken. At nilagyan ko na din po ng saktong tubig para sa ating lomi. Pinakulo ko po muna ng ilang minuto ang ating sabaw. And then, nakalimutan ko na naman ipakita ang isa sa mga ingredient is yung carrots. And then, nilagyan ko na po siya ng egg.
ng cornstarch, ng pampalasa natin sa ating lomi. Yung sa cornstarch nga po pala mga loves, depende po sa inyo yon. Kasi po sa akin is konti lang po yung nilagay ko kasi ayoko po ng masyadong malapot. Hindi siya nakakatuwang higupin. Charis! <laughs> And then mga loves, nilagay ko na din po pala dito ang ating pangmalakasang noodle. Konting kulo lang po pala yung ginawa ko dyan mga loves kasi baka po tumaba masyado ang ating noodles. And then nilagay ko na din po pala dito ang ating pechay bagyo. O siya mga loves, hindi ko na po ito patatagalin pa dahil this is it. Fantastic! Ready to eating na naman ang ating girl. Kain po tayo mga loves. Yummy, yummy. Mm-mm, kulong-kulo na siya. Ang sarap na pong humigop sa tag-ulan. Kaya ano pang hinihintay niyo mga loves? Gawin nyo na rin po ito nang makahigop po kayo ng mainit na noodles. Yummy, yummy! Thank you for the watching. Babush!